Ito na 16 wins, walang talo, 14 dito ay tinapos by a knockout. Maituturing talaga na knockout artist ang kalaban ni Duno.
Right uppercut, left hook, it's over.
I thought tonight, guys.
Isa din ito sa prospect at pangbato ng Golden Boy Promotion. Pero sinira ni Duno ang pangarap ni De La Hoya para sa kanyang bata nang sandali ang talunin ng ating kababayan ang kanilang pambato.
Again! Gets caught for the second time.
Ang ating kababayan nga po mga idol ay may record na 12 wins, isang talo at 11 po dito ay tinapos ni Romero Duno by knockout ng panahon na ito. Sadyang may dala ding lakas si Romero Duno, kaya kahit undefeated ang kanyang kalaban, kumpiyansa si Duno na kaya nitong manalo sa laban.